Hello mga ka-Ricrod! Ang paghahanap ng trabaho sa ibang bansa ay isa sa mga pangunahing hakbang na ginagawa ng maraming Pilipino upang makamit ang mas magandang kinabukasan. Sa dami ng oportunidad sa Europa, tumitingkad ang Austria bilang isang mga pinakamainam na destinasyon para sa mga propesyonal na may mataas na kwalipikasyon. Kilala ang bansa hindi lamang sa maganda nitong kalikasan at mataas na kalidad ng pamumuhay, kundi pati na rin sa bukas nitong pinto para sa mga dayuhang manggagawa. Isa sa mga patunay nito ay ang Austria Job Seeker Visa, isang uri ng visa na nagbibigay daan sa mga non-E U or E E A professionals na makapasok sa bansa kahit wala pang job offer. Sa pamamagitan ng visa na ito, binibigyan ng pagkakataon ang mga kwalipikadong aplikante na tuklasan ang job market ng Austria at magpasa ng aplikasyon sa iba't ibang kumpanya ayon sa kanilang kasanayan. Ang visa na ito ay malaking tulong para sa mga nagnanais magtrabaho at manirahan sa Austria sa legal at maayos na paraan. Kaya kung ikaw ay isang profesional na may sapat na edukasyon, karanasan at dedikasyon, maaaring ito ang iyong susi upang masimulan ang panibagong yugto ng iyong career sa gitna ng Europa. Ano ang Austria Job Seeker Visa? Ang Austria Job Seeker Visa ay isang uri ng pansamantalang visa na nagbibigay ng anim na buwang pananatili sa Austria para sa highly qualified professionals mula sa labas ng European Union or E U at European Economic Area or E E A. Ang pangunahing layunin ng visa na ito ay bigyan ng pagkakataon ang aplikante na humanap ng trabaho sa Austria kahit wala pa silang job offer bago pumasok sa bansa. Red, White, Red Card, isang uri ng residence at work permit. Ang visa na ito ay dinisenyo para sa mga individual na may mataas na educational at professional na kwalipikasyon, tulad ng may master's degree, P H D, or karanasan sa mga in-demand fields gaya ng I T, engineering, or healthcare. Sa ilalim ng Austria Points-Based System, kinakailangan na makakuha ng hindi bababa sa seventy points mula sa kabuuang one hundred upang maging kwalipikado. Kabilang sa mga basihan ng puntos ay ang antas ng edukasyon, karanasan sa trabaho, lalo na kung sa Austria ito nakuha, kasanayan sa wika or English or Aleman, edad at kung nag-aaral na ba sa Austria. Mas mataas ang puntos para sa mga mas bata at sa mga may background sa Austrian education system. Kung ang aplikante ay pumasa sa mga rekisito at nabigyan ng visa, bibigyan siya ng legal na karapatang manatili sa Austria ng anim na buwan upang humanap ng trabaho. Proseso ng aplikasyon. Ang unang hakbang sa pag-apply ng Austria Job Seeker Visa ay ang paghahanda ng lahat ng kinakailangang dokumento. Kabilang dito ang pasaporte, proof of funds, katibayan ng kakayahang suportahan ang sarili sa Austria, patunay ng tirahan or accommodation, insurance at mga dokumentong nagpapakita ng iyong edukasyon at karanasan sa trabaho. Siguraduhin may mga isinaling na dokumento sa German or English. Matapos makumpleto ang mga dokumento, dapat isumite sa pinakamalapit na Austrian Embassy or consulate sa inyong bansa. Dito mo rin na ipapasa ang application form at babayaran ang visa processing fee. Maaaring kailanganin mong magpa-schedule ng appointment para sa submission. Susunod ay ang interview process, kung saan ikaw ay kakapanayamin ng consular officer. Maaaring itanong sa iyo ang layunin ng iyong pagpunta, inyong career plans, at kakayahang suportahan ang sarili habang nasa Austria. Mahalaga ring maipakita ang iyong determinasyon na makahanap ng trabaho sa loob ng anim na buwan. Pagkatapos ng interview, maghihintay ka para sa resulta ng iyong application. Kung maaprubahan, makakatanggap ka ng visa sticker sa iyong pasaporte at maaari ka nang bumiyahe patungong Austria para simulan ang iyong job search. Karaniwang tumatagal ng ilang linggo hanggang buwan ang processing time depende sa embahada. Benepisyo ng Austria Job Seeker Visa. Isa sa pinakamalaking benepisyo ng Austria Job Seeker Visa ay ang kakayahang pumasok sa Austria kahit wala ka pang job offer. Hindi tulad ng ibang bansa, nangangailangan ng employer sponsorship bago makapasok. Pinahihintulutan ng visa na ito ang mga propesyonal na maghanap muna ng trabaho habang nasa Austria na. Nagbibigay ito ng mas malaking flexibility sa paghahanap ng tamang oportunidad. Kaya kung nais mo mag-network or mag-attend ng job fair sa mga karating bansa, makikita mo rin ang kalidad ng pamumuhay sa Austria habang hinahanap mo ang trabaho angkop sa iyong kasanayan. Kapag nakahanap ka ng trabaho sa loob ng anim na buwan, maaari ka nang mag-apply para sa Red, White, Red Card na magbibigay sa iyo ng karapatang manirahan at magtrabaho sa Austria sa mas matagal na panahon. Ang residence permit na ito ay renewable at maaaring magbukas ng daan sa permanent residency sa hinaharap. Sa kabuuan, ang visa na ito ay isang strategic entry point para sa mga dayuhang propesyonal na nagnais magsimula ng bagong karera sa Austria. Bukod sa mas mataas na kita, mataas din ang kalidad ng edukasyon, healthcare at seguridad sa bansa na mga benepisyong maaaring matamasa ng aplikante kapag naging ganap ng residente. In-demand na trabaho sa Austria. May mataas na tsansa na makakuha ng trabaho sa Austria kung ang iyong propesyon ay kabilang sa mga in-demand sectors. Ayon sa Austrian government, kabilang sa mga sektor na may mataas na pangangailangan ng manggagawa ang informational technology, engineering, healthcare, finance, at construction. Sa larangan ng information technology, patuloy ang pangangailangan para sa mga software developers, I T administrators, cybersecurity experts. Ito ay mga digitalization ng mga negosyo at serbisyo sa Austria. Ang may mga kasanayan sa programming, data analytics at artificial intelligence ay malaking edge. Sa sektor ng engineering, hinahanap ang mga civil, mechanical at electrical engineers, lalo na sa mga proyekto sa infrastruktura at transportasyon. Ang mga lisensyado at may karanasan sa European standards ay malaki ang posibilidad na ma-hire agad.
Para naman sa healthcare, malaki ang demand para sa mga doctor, nurses at medical technicians. Ang Austria ay may aging population, kaya kailangan nila ng sapat na medical staff upang mapanatili ang mataas na antas ng serbisyong medikal. Kinakailangan din ng sapat na language skills sa German para sa mga posisyong ito. Mga tips at paalala sa mga nagnanais mag-apply. Una, suriing mabuti ang iyong eligibility based sa point system. Gumamit ng official points calculator mula sa Austrian immigration website upang malaman kung pasok ka sa seventy points. Mag-focus sa pagpapataas ng iyong score lalo na sa education, language skills, at work experience. Ikalawa, ihanda ang iyong mga dokumento ng maaga. Siguraduhin ito ay authenticated, may certified translations, at updated. Huwag ipagpaliban ang pagkuha ng health insurance at proof of accommodation sapagkat ito ay madalas na nagiging sanhi ng delay. Ikatlo, paghandaan ang interview sa embahada. Maging kalmado at malinaw sa pagsagot sa mga tanong. Ipakita ang iyong mga interes sa Austrian culture at job market. Mas mainam kung may kaalaman ka na tungkol sa mga kumpanyang target mong pasukan. Panghuli, habang naghihintay ng resulta, patuloy na mag-research at maghanda sa pag-apply sa mga Austrian companies. Gumawa ng Austrian-style C V, sumali sa mga online job boards at mag-network sa mga profesional ng iyong larangan. Sa ganitong paraan, mas mapapalapit ka sa tagumpay ng iyong job hunting journey. At yun lamang po mga ka-Ricrod, ang Austria Job Seeker Visa ay hindi lamang isang dokumento, ito ay isang oportunidad na maaaring magbukas ng pinto sa mas mataas na antas sa profesional at personal na tagumpay. Sa pamamagitan ng maayos na paghahanda, tamang impormasyon, at determinasyon, maaari mong marating ang iyong mga pangarap sa isang bansang kilala sa kaayusan, seguridad. Ang mahalaga ay handa ka sa paglalaan ng oras at pagsisikap. Kung ikaw ay naghahanap ng bagong simula sa isang maunlad at progresibong bansa, huwag palampasin ang pagkakataong ito. Simulan mo na ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay sa Austria, isang hakbang, isang visa, isang panibagong kinabukasan.